For today's video, usapang aswang tayo. <laughs> Mag-interview muna tayo dito kay ano, Madam Lydia. <laughs> Sabi niya, inuutangan ko. Ito siya. Ah, ma'am, naniniwala ho ba kayo sa aswang?
Ay, oo naman, siyempre.
Bakit? Paano mo naman nasabi?
Ay, ano, nakakita na kasi ako ng aswang.
Oo nga daw, nakakita na daw siya ng aswang. Paano? Paano?
Ano, katulad ng mga buntis, maraming paparamdam sa mga bubong, sa mga...
Ah, di ba may nakwento ka sa akin na ano, yung may nakita ka nung kabataan mo ba yun? Yung na ano sa may...
Nagbuntis ako noon, na nakikita ako ng style pato.
Tsaka yung ano, yung nakita mo na ano, yung sa kawayan.
Ay, sa kawayan, yung aswang na sinapit sa ano, sumabit sa tagingking.
Ang tagingking?
Kawayan.
Kawayan, tagingking.
Oo, Sumabit yung kanyang tinai.
Paano yung nakita yun, ma'am?
Ha?
Ma'am talaga.
Ay, siyempre, napunta ako doon kasi may nagsabi sa akin na mayroon daw doon nangyari sa Barrio Uwak.
Barrio, kakaloka, Barrio Uwak. <laughs> Pangalan pala ng barrio, nakakatawa. Sorry ah, sorry sa ano, sa barrio. Hindi ko na ano, ay, don't mention.
Barrio Uwak-Uwak.
Barrio Wakwak na lang.
Barrio Wakwak.
Oh, tapos anong nangyari?
Ah, wala, kinuha siya, patay na.
Kinuha siya. Anong lalaki o babae?
Babae.
Ano mo nasabing babae? Nakita mo ba?
Siyempre, nakikita mo naman sa mukha.
Ano itsura?
Ano, pangit siya, matanda na.
Pangit na matanda?
Kalahating katawan lang.
Ano, may pakpak ba? May nakita ka bang pakpak?
Wala akong nakitang may pakpak, basta yung mga bituka.
Ano klaseng ano manananggal? Baka naman, ano, sinonggalan na ng ano.
Yung bitang may putol ang katawan, tapos may bituka.
Oh, ay, oo, oo. Manananggal nga yun, ganun.
Manananggal.
So, may manananggal ba na walang pakpak?
Meron siguro, meron silang pakpak.
Manananggal na walang pakpak, kakaloka. At ano pa? Ano pa ito? Ano pa yung ano
Ano?
nakita mo?
Wala, aswang lang ang napansin ko doon.
Aswang.
Mga aswang, maraming aswang doon.
Oo nga.
Ano, Barrio Uwak, maraming aswang doon.
Ah, kakaloka.
Aswang. May lalaki, may babae.
Bakla lang aswang, meron ba?
Ay, wala akong napansin pang aswang.
<laughs> Charis.
Pagka sumigaw ka, "Dala mo ako dito ng ano, karne." Bukasan, may karne na yan dyan sa puno ng ano, niyog.
Ay, ganoon. Kumbaga, oo nga daw.
Nakabalot Papel.
Nakarinig na ako. Nakarinig na ako ng ganyang kwento eh. Yung, ano daw, pag ano, may nakilala ka daw na gano'n, na pakiramdam.